Alam mo ba na ang Australia ay may sinabi tungkol sa mga Pilipino na ayaw nilang ipaalam sa mundo? Hindi ito naging headline sa mga pahayagan. Hindi rin ito ibinalita sa mainstream media. Isang pahayag na may kakayahang baguhin ang pananaw ng buong mundo tungkol sa mga Pilipino. Pero bakit tila pinigilan itong maisapubliko? At ano ang magiging epekto nito sa kinabukasan ng Pilipinas at ng mga Pilipino? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Bago pa man ang modernong panahon, matagal nang may ugnayan ang Pilipinas at Australia. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, magkasama ang mga sundalong Pilipino at Australiano sa laban kontra sa imperyo ng Hapon. At mula noon, nagpatuloy ang ugnayan ng dalawang bansa sa kalakalan, migrasyon at seguridad. Sa kasalukuyan, mahigit 400,000 Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho sa Australia. At isa ito sa pinakamalaking Asian communities doon. Sa katunayan, kabilang ang mga Pilipino sa top 5 largest migrant groups sa naturang bansa. Pero ano nga ba ang tingin ng Australia sa mga Pilipino? Ayon sa isang pag-aaral ng Lowy Institute, isang prestihiyosong think tank sa Australia, ang mga Pilipino ay itinuturing na isa sa pinakamalaking soft power assets ng Asia. Anila,
Filipinos embody resilience, adaptability, and cultural warmth, qualities that make the Philippines one of the strongest soft power nations in Asia.
ibig sabihin, hindi lang militar o ekonomiya ang puhunan ng Pilipinas, kundi ang likas na kakayahan ng mga Pilipino na makaakit ng respeto at tiwala ng ibang bansa. Samantala, sa isang closed-door forum noong nakaraang taon, isang pahayag mula sa Deputy Prime Minister at kasalukuyang Minister for Defense ng Australia na si Richard Marles ang nag-leak sa publiko.
Filipinos may hold the key to Asia's future stability. In the face of rising competition between major powers, what the region needs is not just military strength or economic might, but the human capacity to bridge divides. And that is where the Filipinos stand out.
Kung ating iisipin, napakalalim ng ibig sabihin ng sinabi ni Richard Marles. Hindi lang ito papuri at pagkilala, kundi isa ring babala. Bakit? Sa rehiyon ng Asia, tumitindi ang tensyon, lalo na sa pagitan ng China at United States. Lahat ng bansa ay tila pinipilit pumili ng panig. Ngunit ayon sa Australia, ang mga Pilipino ay may napakahalagang papel. Isang bridge builder o tulay na kayang magdugtong ng mga bansang nagbabanggaan. Ayon pa sa isang political analyst mula University of Sydney na si Dr. Melissa Conley Tyler,
Filipinos are uniquely positioned to serve as connectors in the region. Their cultural diplomacy, diaspora presence, and ability to engage with multiple nations make them indispensable to Asia's balance.
Ibig sabihin, hindi lang basta manpower o resources ang nakikita ng Australia sa Pilipinas. Nakikita nila ang human factor ng mga Pilipino. Ang kakayahang makipag-ugnayan, makipagkaibigan at bumuo ng tiwala. Kung totoo ang lahat ng ito, kung ganito kataas ang pagtingin ng Australia sa mga Pilipino, bakit hindi nila ito isinapubliko? May mga nagsasabing ang dahilan ay geopolitics. Kapag isinapubliko ito, maaaring maapektuhan ang relasyon ng Australia sa ibang bansang may interes sa rehiyon, lalo na sa China. Ang Pilipinas ay isa sa pinakakontrobersyal na bansa sa South China Sea dispute. At anumang pahayag na magbubunyag ng mahalagang papel ng Pilipinas ay maaaring magbigay ng maling signal sa mga karibal na bansa. Ngunit may mas malalim pang dahilan. Ayon kay Professor Alan Gyngell, dating Director General ng Office of National Assessment ng Australia,
Sometimes strategic truths are too sensitive to declare openly. The Philippines is more important to Asia's stability than most people realize, but admitting it outright may expose them to pressure.
Sa madaling salita, kinikilala ng Australia ang bigat ng papel ng mga Pilipino. Pero ayaw nila itong maging target ng mga bansang ayaw sa pagkakaroon ng balanse at pagkakaisa sa Asia.
Ngunit ang tanong, ano ang magiging implikasyon nito sa mga Pilipino? Kung totoo nga na hawak ng mga Pilipino ang susi para sa katatagan ng Asya, ibig sabihin tataas pa ang geopolitical value ng Pilipinas. Ang bansa ay hindi na lamang magiging daungan ng mga barkong pandigma o lugar ng mga military exercises. Ang mga Pilipino mismo, bilang mga tao, ay magiging mahalaga sa mga bansang naglalaban para sa impluwensya. Mas titindi ang demand para sa mga Pilipino, mula sa mga propesyonal sa iba-ibang larangan hanggang sa mga marino at negosyador ng kapayapaan. At higit sa lahat, tataas ang tingin sa halaga ng Filipino diaspora bilang mga ambassadors of stability. Mga kinatawan, hindi lang ng Pilipinas, kundi ng pag-asa para sa buong rehiyon. Ngunit kasama nito ay ang nakaambang panganib. Kapag masyadong naging sentro ng atensyon ang mga Pilipino, maaaring ang Pilipinas rin ang unang tamaan ng epekto ng tunggalian ng mga superpowers. Kaya't may responsibilidad ang mga Pilipino na pangalagaan ang soberanya ng bansa at tiyakin na hindi ito magiging pawn sa laro ng mga malalaking bansa. Hindi maikakaila na kapwa oportunidad at panganib ang dala ng lihim na pahayag ng Australia. Kaya't maraming eksperto ang nagbigay ng babala. Isa na rito si Dr. Renato Cruz de Castro, isang kilalang eksperto sa geopolitics mula De La Salle University.
The Philippines is walking on a tightrope. While being recognized as a bridge for peace is an honor, it also means we are vulnerable to being pulled from both sides. Our challenge is to maximize this recognition without losing our independence.
Samantala, binigyang diin naman ni Professor Rory Medcalf, isang Australian foreign policy expert, na dapat maghanda ang Pilipinas.
If the Filipinos are indeed seen as Asia's stabilizers, they must invest in education, diplomacy, and leadership training to prepare a generation capable of carrying that responsibility.
Ibig sabihin, hindi sapat ang likas na galing at pakikisama ng mga Pilipino. Kailangan itong suportahan ng matibay na institusyon, matalinong pamumuno at matatag na pambansang pagkakakilanlan. Sa isang leaked policy paper mula Canberra, binanggit na ang Pilipinas ay isa sa priority partners ng Australia sa rehiyon.
Ibig sabihin, hindi lamang ito tungkol sa military alliances, kundi pati na rin sa edukasyon, teknolohiya at human capital development. May plano silang mag-invest ng malaki sa mga exchange programs, scholarships at leadership training para sa mga kabataang Pilipino. Bakit? Dahil naniniwala silang ang susi ng kinabukasan ng Asya ay nasa susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Sa kabuuan, malinaw na ang lihim na pahayag ng Australia ay hindi simpleng papuri lamang. Ito ay pagbibigay diin sa kahalagahan ng mga Pilipino sa katatagan at balanse ng kapangyarihan ng buong rehiyon ng Asya. Ngunit kasabay ng papuri, nakataya rin ang malaking responsibilidad. Ang Pilipinas at ang bawat Pilipino ay kailangang maging handa, hindi lamang sa mga oportunidad, kundi pati na rin sa mga panganib na dala ng pagiging sentro ng politika sa Asya. Ang mensahe ng Australia ay malinaw. Ang susi sa kinabukasan ng rehiyon ay maaaring hawak ng bawat Pilipino. Sa pamamagitan ng edukasyon, pamumuno at matalinong pakikipag-ugnayan sa ibang bansa, maaaring tiyakin ng mga Pilipino na ang papel na ito ay magiging instrumento ng kapayapaan, kaunlaran at pagkakaisa. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, ano ang dapat na piliin ng mga Pilipino? Pumili ng panig at makilahok sa digmaan ng mga superpowers? O manatiling neutral at gamitin ang diplomasya upang itaguyod ang kapayapaan sa rehiyon? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/gazeboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.